Good morning mga kabaktol! Sa araw na ito, ating paglalaban-labanin yung mga nakuha nating mga gagamba kagabi. So may tatlo tayong matches siguro, pero yung isa doon baka mismatch, pero kahit paano, uh, para lang meron tayong mapanood, no? So yung dalawa halos medyo magkasing laki. Uh, yung isa medyo mas malaki yung isa, yung pang second round siguro natin. And then yung pang third match na natin, na, na pang third round, sigurado ako mismatch na mismatch talaga yon. Pero anyway, uh, pagkatapos nating paglaban-labanin, syempre may <laughs> mawawala. Lahat naman sila, no? Pagkatapos niyan, papakawalan ko na. So sa susunod na araw, kukuha na naman tayo ng gagamba. So hahanap ulit ako ng magandang lugar para uh, para makakuha ng mas magagandang gagamba. Medyo hindi yata sanay yung <laughs> mata ko kag, uh, kagabi, no? Hindi ko hindi ko halos ma ano makita yung gagamba kung talagang sobrang laki ba o sobrang liit. So kaya meron ako nakuhang medyo maliit lang pero okay naman na kahit paano, no? So sit back and relax. Panoorin natin kung gaano kaganda itong mga laban nila. Sana bigyan nila tayo ng magandang laban, no? Okay, tara. Round one. Ito yung isa. Oh, parang nanghihina pa yata. Ito naman yung isa, yung kalaban niya mga kabaktol. Uy. Oh, bumawi siya. Wala, wala. Oh. Reglo. Uy! Nanghihina na ito mga kabaktol. Ah. Come on. Uy! Gumaganti si Black ah. Yan na, yan na. Uy, uy. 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 Yan na. Hulog. Oh, yan na.
Hmm. Uy, mahina na ito mga kabaktol. Tingnan natin ang mangyari. Iyon oh. Iyon oh. Wala na, nanghihina na mga kabaktol. Ordinan yan mga kabaktol. May tato sa likod, sa likod niya. Wala na. Yan na. Salpukan na sila. Lalabanin mga kabaktol. Ito. Uh, yung nanalo kanina, do hindi niya naman nasaputan. Kaso wala naman ako ibang pwedeng i ilaban sa kanya kundi ito mas malaki sa kanya. Mismatch to mga kabaktol. Pero okay lang. Next match natin mga kabaktol. Halos mismatch, no? So ito na lang. Yung isa yung nanghihina kanina na hindi nasaputan, ipakain na lang natin, no? Yan. Yun. Do alam na natin ang <laughs> kinalabasan nito. Pero yan. Yun. Ay. Buhay pa, buhay pa. Nanghihina na. Hmm. Ayan na. Hindi na gumalaw mga kabaktol. Patay na. Ay, bigay na natin. Ha? Alam niya yatang deads na kaya hindi niya na sinaputan. Next na laban natin mga kabaktol. Itong, ito match talaga to. Okay. Kikita nyo to mga kabaktol. Yan.
Laban dito. Ayan. Tingnan natin. Oh, macho. Yan na. Uy, yan na. Yun na. Gandang laban mga kabaktol. Sabi ko na eh. Yan. Hina na agad to mga kabaktol, si Black. Eh? May kagat, may kagat. Tsaka nag-flagging na yung isang paa niya. May kagat rin tong isa. Ayun na. Sinaputan niya na mga kabaktol. Galing, galing. Naputol pa ang paa. Yan. Ito yung isa mga kabaktol. Kumakain na siya. So, paano ba gumawa ng bahay ng gagamba? So, madali lang naman. So, dalawang bagay. Una, kahon. Kahit ba posporo, maganda na yun eh. No? Pangalawa, dahil dati nung mga bata kami, ang ginagamit namin, dahon ng nyog. So, gagawin mo lang ganito. Pero, wala na nga ako halos makitang dahon ng nyog dito. So, ito lang. Nakikita nyo ba to mga kabaktol? Goma. So, uh, goma ng gulong, hinati kong pa ganito. At ang gagawin ko lang, uh, ito na i-ano ko. Ilalagay ko rito sa posporo. Okay. So, sobrang simple lang mga kabaktol, no? Dali lang.
Uh, anuhan mo lang, parang spiral lang, no? I, i hindi naman ikot-ikot, ah, pa-spiral. Ayan. O, ganyan, no? Hmm. Hmm. Ganyan lang. Oh. May bahay ka na ng gagamba. Ganyan lang kasimple. Hmm. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Oh. Kung may pito kang gagamba na makukuha, oh, yan na. Diyan mo lang ilalagay. Hmm. Oh, di ba? Oh, ganyan lang kasimple mga kabaktol. Hmm. Oh, di ba? Okay.